Hello vlog, welcome to my guys. Dito naman ako sa twenty-one floor. Ah, dito ako ngayon. Ah, nag-rectify yung mga tao ko. You know, nag-rectify. Ah, ayan, rectify pa more. Dito ako umikot. Dito sa fifteenth floor. Ngayon, dito ako ngayon nag-ikot para sa mga X C N ko. Uh, dito, dito ako ngayon. Ito ang ginagawa nila ngayon. You know, rectify sa mga ampaw na nabuhusan. Yan. Ginagamit namin ay Mega Grout. Yan. Rectify. Rectify kami ngayon. Ito ang ginagamit namin pang rectify na Mega Grout. Yan o. Yan ang ginagamit namin. Oh, rectify. Dito ako ngayon sa twenty-one floor. You know, napakataas.
Kamoy mapugtay mo.
Ah, nandito naman ang pinakagwapo kong kabrad. Shout out naman dyan. Yan.
Watch out sa inyo. Hello guys, welcome to my guys.
Yan. Gwapo kong kabrad. Pero lorong ang ulo. <laughs> Yan. Yan. Yan ang isa. Tatlo sila dito. Yan. Tapos yun. Rectify sila dito sa twenty-one floor. Yan. Dito, ka, dito ako para magpalista ng overtime. Yan. So ngayon, yan, oh. Ganda ng tanawin dito. Guys. Yan ang Cubao. Cubao Aurora. Yan. Yan naman ang dinadayuhan namin basketball. No, dito ako ngayon sa twenty-one floor. Rectify pa more. Tapos yung iba kong tao nandun naman sa sa tenth floor, ninth floor, eighth floor. Yan. Dito ako ngayon. Tingnan mo. Ayan na. Ito ngayon. Ayan. Thank you. Okay. Ayan. So, dito kami ngayon. No. Dito ako ngayon sa twenty-one floor. Baba naman tayo sa baba na kasi break time na. Thank you mga lods. Baba tayo.
Tayo sa baba. Kasi break time na. Then, balik naman tayo. Baba tayo. Sakay tayo ng Alimak. Sumakay tayo. Sumakay tayo ng Alimak. Yan. Dala sila ng basura. Yan ang basura. Ito, pinakagwapo namin safety. Ito. Kaway-kaway dyan. Ayan, pinakagwapo namin safety.
Ano sir yung picture ko, sir? Ah, may picture na kita. Anong, napicture na kita, di ba?
Ayan. Pinadala sila. Ito naman ang gwapong electrician. Yan. Yan ang pinakagwapo tower to. Yan ang safety namin.
Basura, basura!
Basura daw kuno. Yan. Dito ako ngayon sa twenty floor. Antay ng Alimak. Ano? Ano masasabi mo, Brad?
Wala akong masabi. Ah, sa palagay mo, hindi ako mapalagay.
Ito naman ang mga gwapong waray. So guys, uh, thank you Lord, Lods. Please and follow and share. Pa-subscribe naman ang YouTube channel ko. Bye bye mga lods.